Pagpapatuloy sa ating kwento dahil parent sa pagkabigla dito ng sect master sa sinabi dito sa kanya ni Duan Ziwen. Nakanganga nga ito at napasabi pa na ang kataas-taasang master na iyon hanggang saan naabot ang kanyang lakas. Tribulation stage o di kaya Mahayana stage. Na kinabigla din dito ng dalawang elder at napasabi rin sa sect master nila ang espiritual na enerhiya sa kasalukuyang mundo ay hindi tulad ng dati. Mahirap pa nga para sa mga tao na linangin hanggang sa tribulation stage at sa Mahayana stage mas hindi ka panipaniwala yon. Subalit sa pahayag ng sect master sinabi niya rin dito sa dalawa. Kung ano man iyon kailangan kong pumunta doon at kumpirmahin ito mismo. At sabay tawag sa Mulan Merong sa utos ng sect master sinabi niya nga rito. Kunin ang Divine Vermilion Sword at ang Sacred Soil. At sundan mo ako upang bisitahin ang master na ito. Na kinabigla dito ni Mulan Merong wika sa sect master. Master, yan ang pinakamahalaga na kayamanan ng ating Holy Sword Immortal Sect. Dahil dito sumabat naman din naman ang dalawang elder dito wika nila na di pagsang-ayon. Sa minumungkahi ng sect master, master gusto mo pang ipamigay ang kayamanan ng sekta natin diba? At ang sagradong lupa ay ang ibinalik ng mga ninuno mula sa mga lupain ng mga immortal. Subalit sa pagkontra nila sa desisayon ng sect master, sinigawan nga ang mga ito dahil sa ang pag-uukit ng kahoy na ito lamang ay isa ng pambihirang kayamanan. Paano tayo makakapunta ng walang dala kapag bumisita sa master na ito? Dagdag ng sect master, posible pa nga na ang kayamanan ng ating sect ay baka hindi man lang nagkakahalaga sa mata ng master na iyon. Dahil sa pahayag ng sect master wala naman silang magawa sa napagpasyahan ng sect master kundi sumang-ayon dito. At napasabi na lang nga rito ito si Duan Ziwen. Gaya ng inaasahan ng master na makapagsalita ng hayag at tapat. Na tinugunan rin anam dito ng elder na tama ka. Makalipas ang mga ilang araw balik sa manor ng bida. At magandang umaga na tanawin. Na habang kakagising lang naman din dito ng bida at nag-uunat. At sa mahimbing natutulog din na aso sa tabi ng bida. Subalit bigla naman din dito ito tinadyakan ng bida ang pagmumukha ng aso nito. Dahil sa imbis magbantay patamad-tamad pa ito at natutulog lang. At iniligtas ko ang iyong buhay para doon. Na kinagalit uli dito ng aso sa pag-iisip ng aso. Ako ang hari ng mga demonyo, ang hari ng mga demonyo sinasabi ko sa iyo. Kahit ang tao ay kinakatakutan ako tapos winawalang hiya lang ako ng taong ito at ginagawa lang aso at inaapi-api lang. Dahil sa wala naman magawa dito ang aso umiiyak na ito at biglang naghuhukay ng lupa. Na habang tinitingnan din dito ng bida ang pinaggagawa ng aso. Napaisip pa ito at napamura na ano bang klaseng aso ta marunong pang mag-araro. Wika ng bida na hinihila ang buntot ng kawawang aso. Mabuti dahil mahilig kang mag-araro, halika at tulungan mo ako. May balak akong magtanim sa bakuran, halika at palawakin mo at patagin ang lupa doon.
Na mas lalong kinahagulgol sa pag-iiyak ng aso sumigaw pa na tulungan siya nito. Sa kabilang banda na habang may lumilipad na babaeng cultivator na ang pangalan niya si Sun Yulian. At naiinis nga ito dahil sa nauubos niya na ang kanyang lakas at kung magpapatuloy man ito mahuhuli na siya nito. Subalit nabaling niya nga dito ang pagtingin niya sa minor ng bida. At sa isipan din niya at pagtataka dahil sa may manor pala na nakatago sa Southern Wilderness, na walang naman ito alinlangan na tumungo sa manor ng bida. Balik sa bida habang ang aso pinagtratrabaho dito ng bida sa pamamagitan ng paghuhukay sa lupa. Sa patango na si Sun Yulian natatanaw na nga niya dito ang bida. Na agad tinawag ang bida dito na senior na kinalinggan din naman ng bida kung sino man ang tumawag sa kanya. Subalit sa pagpasok naman ni Sun Yulian sa domain ng bida bigla naman din nanlamig ito at mapahinto. Sa pagtataka niya na ito daw ang legendary sword intent. Dagdag niya dito pakiramdam ko kung humakbang pa ako kahit kaunti, mabubere ako at mamatay sa isang atake. At sa paglapit naman din dito ng bida dahil sa may tao naman daw na dumating na habang nasa itaas pa nito si Sun Yulian. Subalit sa pagkakataon ng aso makatakas bigla naman ito tumahol at tumalon sa likod ng bida dito. Na kinapagtataka dito ng bida at pagpigil sa mga kamay niya nito. Ngunit sa isipan ng aso sa wakas may nakapasok na namang tanggang tangabilasan mong kunin ang atensyon ng taong demonyong iyon para makalaya ako. Na tinitingnan na lang nga rito ito ng bida na pumapalayo sa pagtakbo itong aso. At dahil din sa pagbaba ni Sun Yulian nabaling naman din dito ang atenaya niya rito. At sa paglapag ni Sun Yulian agad rin naman ito bumati sa bida na may paggalang sa kanya. At sa paghingi rin ng tawan dito ni Sun Yulian dahil sa pumasok siya sa tirahan ng senior na walang paalam. At patawarin siya nito senior. Na kinapagtataka na naman ng bida dahil sa may isa naman tumawag sa kanya na senior. Sa isip ng bida dito lahat sila ay patuloy akong tinatawag na senior, ganun na ba talaga ako katanda? Na sinagot naman ito ng bida si Sun Yulian na wala sa akin iyon ang pagpasok mo sa manor ko, pero bakit ka napunta dito na habang ang aso nasa tabi na di nakatakas? Subalit sa magsasalita nasa ito si Sun Yulian may bigla naman sila narinig sa malayo nito. Na nagsintambahan ng mga puno at pagsabog na kinapagtataka dito ng bida. Nang tumanbad naman ito pala ay mga cultivator at may kasama pang dambuhalang demonic beasts at umatungal nga ito ng napakalakas sa dahilan na tagpuan na nila ang hinahanap nila dito. Na ito pala si Sun Yulian ang hinahabol ng mga cultivator. At sa pagmamakaawa din dito ni Sun Yulian sa bida na nakaluhod dahil sa tulungan daw siya ng senior. Pahayag niya sa bida. Senior, ang sekta ng Guangling Immortal ay nakikipagsabuatan sa lahi ng demonyo upang mahuli ako at ibigay ako sa hari ng demonyo bilang kanyang mapapangasawa. Subalit tumanggi ang aking ama ngunit hindi namin inaasahan na papatayin nila ang lahat ng aking buong pamilya. At ako lang ang nagagawang na makatakas sa kanila. At mangyari tulungan mo ako senior at iligtas. And kinaluwa ng mata dito ng bida sa pagkarinig ng Quanling Sect.
Dahil sa pagkakakilala niya sikat at matuwid na sekta yan, bakit sila gagawa ng ganitong kabagsikan? Dagdag pa niya sa isipan nito ang mundo ng paglilinang ay puno ng awayan, hindi natin kayang pakinggan ang isang panig na pahayag ng babaeng ito. Bagamat invincible ako basta nasa manor ako ayokong gamitin ng iba, at sa paglinggan niya dito sa batang Sun Yulian kung ano ba ang dapat niyang gawin. Agad naman uli itong nagmamakaawa dito sa bida dahil sa kung di siya nito ililigtas mamamatay siya. Na sinabi rin naman dito ng bida na huwag matakot. Hanggat gusto ko walang sino man sa mundong ito ang maaaring piliting kunin ka. Na agad na nga ito sila lumabas at puntahan ang gustong kumuha sa Sun Yulian. At sa pintuan ng bida na nag-aantay ang gustong kunin si Sun Yulian. Tinanong nga ng bida ang mga ito na kung bakit napabisita sila sa tahanan niya. At sa pagkakita din nila sa Sun Yulian agad naman nagsabi sa kanyang senior brother na naubos na ang lakas ng babaeng iyon. At hindi ba dapat hulihin na natin siya ngayon palang, bakit ka nag-aalangan senior brother? At siya si Yukizi na galing sa Quanling Immortal Sect. Subalit sinigawan lang nga ito ni Yukizi ang kasamahan niya, sa galit nito sinasabi niya ang mga ito. Sa tingin mo ba isang ordinaryong tao lang ang maaaring magkaroon at maninirahan sa lugar na ito? Dagdag niya ang mundo ng paglilinang ay may maraming hindi napapansing mga talento at baka ang taong iyon ay maaaring isa doon. Subalit sa pagtingin naman nila sinasabi pa rin dito ng kasamahan ni Yukizi. Ito ang hangganan sa pagitan ng lahi ng demonyo at mundo ng paglilinang. May magtatago ba talaga dito? At sabay wika nila muli sa pagkakita nila sa bida at aso dito. Na ang batang iyon hindi rin mukhang eksperto. Oo, ito ay higit pa sa hanggal na aso sa kanyang tabi. Dahil sa pagkakalmado ni Yukizi sinabi niya dito sa mga kasamahan nito. Mas mabuting mag-ingat kapag nasa labas ka, walang masama sa pagiging maingat. At sa paglapit nila dito sa bida agad rin naman ito gumalang si Yukizi. Sabay sabi niya na kami ay mga alagad mula sa Guangling Immortal Sect at kasalukuyang hinahabol namin ang isang traidor. Mangyaring huwag maniwala sa mga kasinungalingang pinagsasabi ng babaeng iyan. Dagdag ni Yukizi dito at turo sa Sun Yulian nilinang ng demonyong ito ang demonic na pamamaraan at isinakripisyo ang kanyang buong pamilya. Marami na siyang sinaktan sa mga naunang disipulong ipinadala para hulihin siya at ngayon sinusubukan kanyang linlangan. Kahit gaano pa siya magpanggap, tingnan mo ang totoong mukha niyan. At dahil din sa mga kasamahan ni Yukizi napasabi rin mga ito ang galing talaga ng acting ni Brother Yukizi. Subalit sinagot naman din ito ni Sun Yulian at turo din sa Yukizi na bullshit. Kayo ang nakikipagsabuatan sa mga demonyo, binalak mo pa akong ipadala sa hari ng demonyo. Dagdag ni Yukizi na lumuluha at naiiyak, gustong ilantad ka ng ama ko kaya pinatay mo ang buong pamilya ko. At sa isipan ng bida rin meron pa nga bang demonyong hari na nagkakagusto sa mga babaeng ito. Dagdag niya na mukhang ang mga kabilang panig ay hinding-hindi nagsisinungaling. Ano ang dapat kong gawin? Ngunit bigla naman din nagsidatingan ang mga alagad ng Demon King. Wika ng mga general ng Demon King na kung ano pa ba pinaggagawa nyo.
Sa pagharap naman niya sa Yukizi sinasabihan niya nga ito na kung bakit hindi niyo pa kinukuha ang babaeng ito, at turo sa Sun Yulian. Subalit sa pag-alinlangan ni Yukizi na kunin si Sun Yulian dahil sa bida, tinuro niya na lang ang bida sa general na demon. Sa galit ng general dito agad niya nga dito pinatabi si Yukizi sa dahilan na itulak ito sa gilid. At sabay sabi sa mga ito na naantala ang kasal ng hari dahil lang sa isang mortal. Tulad ng inaasahan ng mga taong cultivator ay lahat mga basura, na kinabigla ng tatlo at takot sa mga ito. Sa paglapit naman din dito ng general na demon sinus index niya nga dito ang bida na matakot sa kanya at naglalabas ng kaunting aura nito. Na habang ang bida na nakatayo lang at walang man lang alalahanin dahil sa nasa domain niya ito. Nanginingitian lang naman ito ng bida at sinasabi niya sa general na demon mukhang hindi ka na yata magpapanggap ha. Subalit sa pagyuko ng bida may pinupalit nga ito rito. At sinasabi niya rin sa mga ito hindi ko akalain na ang Guangling Immortal na sekta ay talagang makikipagtulungan sa mga demonyo. Na habang ang aso rin ay tinitingnan lang dito ang bida at sinasabi niya rin sa isipan niya na may magaganap na magandang palabas. At dahil sa pagkuha ng tangkay na kahoy dito ng bida, sinasabihan niya nga ang general na demon na magsabay-sabay na silang sumugod sa kanya dahil wala siyang oras makipag-usap. Na kinagalit dito ng general na demon dahil sa pag-iinsulto sa kanya. Agad nga ito umatake sa bida na may hawak na palakol at naglalakihan ng mga kamay dahil sa gusto niyang dorogin ang bida. Subalit sa pagtaas dito ng bida sa napulot niyang tangkay na kahoy sa pag-iwas niya rin dito. Nagkaputol-putol nga dito ang katawan ng general na demon na animoy ginawang pork chops ang katawan ng general na demon. Ayon dito ang high-end na sangkap ay kadalasang nangangailangan lamang ng mga pinakasimpleng pamamaraan. Dahil sa pangyayari sa kanila general sobrang natulala ang mga ito at kinapanglalaki ng mga mata nila. Sa nakikita nilang nagkakalaglagan ang karne ng general nila. Na kinatuwa rin dito ni Sun Yulian dahil sa pagpatay ng bida sa general na demon naiisip niya nga rito. Na ang lakas ng bida ay dapat na nasa nascent soul stage man lang o kahit na ang God Transformation stage. Na agad rin naman dito ito nilantakan ng aso ang karne ng general na demon. Sa isipan niya din na tumatawa kayong grupo ng mga mayayabang na bastard ngayon alam niyo na ang naramdaman ko noon na dinanas ko sa taong iyan. At sa pagpikite naman din naman ng system dahil sa nakapatay ka ng isang karaniwang na general ng demon. At nakakuha ka ng 800 sword domain point. Nakinidismaya ng bida dahil sa 800 lang na points ang nakuha niya dito subalit sinabi niya na lang sa palagay ko ay pwede na rin te kaysa sa wala. Dahil doon binalingan niya nga dito si Yokizi at nag-agresibo na nga rito ang bida sa dahilan nakakatakot na ang mga mata ng diba. Na sobrang kinatakot dito ni Yokizi sa dahilan din mapaisip pa ito hindi pwede ang lalaki ay talagang isang lobo sa pananamit ng tupa. Subalit sa pag-iisip nito muli na mas lalong kinatakot niya na tumulo pa ang sipon nito. Hindi hindi isang lobo kundi isa siyang tigre. At sa kalaunan bigla nga itong lumuhad sa bida na umiiyak at sinasabi niya senior ito ay isang hindi pagkakaunawaan o pagkakaintindihan.
Dahil din sa pakiusap ni Yokizi agad naman din dito nakahanap ng pagkakataon tumakbo ang mga alagad ng Demon King at disciples ng Quanling Immortal Sect. At sa pagkuripis na pagtakbo ng mga ito sinasabi nga nila dito na magmadali at ipaalam natin ito sa Demon King. Ngunit sa di naman hahayaan ito ng bida dahil sa domain point niya ang mga ito inisiwas na naman niya nga dito ang tangkay ng kahoy. Sa dahilan magkapunit-punit ang mga tumakbo dito at pinagbabawian ng buhay.